Update naman sa lagay ng ating panahon. Ayon sa PAGASA, ang Tropical Storm Quedan ay tuluyan ng lumabas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong 1,300 kilometers per hour ng east-northeast of extreme Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na 65 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 80 kilometers per hour. Kumikilos ito pa northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Bagamat nasa labas na ng PAR, inaasahang hindi direktang makaaapekto si Quedan sa lagay ng panahon sa bansa. Gayunman, ang southwesterlies at northeasterly wind flow ay posibleng magdulot ng malakas na bugso ng hangin lalo na sa Batanes, Southern Leyte, Surigao del Norte, Dinagat Islands at Palawan ngayong araw. Sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning. Banayad hanggang katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating karagatan. Yan muna ang ating lagay ng panahon at manatiling nakatutok sa Alauna sa Balita para sa mga susunod na update sa panahon ngayon.